Hello guys! Naka-live na naman po tayo. O, wait lang po. Ilalabas ko lang po yung product namin. Mag, una-unahan lang po mag-mine dyan. Wait lang po ah.
Hi po. Ako po si Heart. <laughs>
O, eto na po yung product natin. Mine lang po kayo dyan.
Pabango!
Pabango po, pabango, pabango kayo dyan. O, eto po yung mga ano. Yan po. O, mamili na po kayo dyan. Ah, mamaya po, mamaya po yung shout out. Mamaya po yung shout out. Benta-benta po muna, benta-benta. Dito ka. Mag, tulungan mo ako magbenta. Kung ano po ba yung gusto nyo, kung matamis, maasim, maalat, naamoy, mga ganyan, guys.
Mm!
O, ayan, may Encanto Shine, Endless Love, yung mga product ng Victoria's Secret. Madami tayo dito, guys. Mine lang po, mine. Ah, ano po, ma'am? Ah, meron po. Matamis po ba ang gusto nyo? Ito, Sweet Heat. Hmm, Sweet Heat. Escada. Meron pa po. Meron pa po. Yung mga wala po dito na gusto nyo po, okay, pwede po natin, i-orderin po natin yan dahil madami po tayong scent na to. Oh, mine lang po, mine lang po. Ano po, ma'am? Heart, magsalita ka. Eto po, guys. Ayan, yung ating mga tester. Vanilla lace po. Mab ayun po, matamis po yung amoy nun, matamis. Oh, ito po, sino po may gusto ng Lacoste White po? Lacoste White on hand po. Kasi po yung iba, wala po dito. Oh, sit down ka dito, baby girl. Ito po, ang baby ko, mahilig sa ice candy. Ah, mine. Oh, meron na po, meron na po nakakuha. Si Kongkong po, si Kongkong. O, sige po, sa'yo na po to. Lacoste White. Sale po ngayon, naka-sale. one hundred for one hundred pesos. Bentahan po nito, one eighty. twenty-five percent oil base. Oh. Ano po to? Encanto Shine. Oh. Ah, meron na po si Kangkang. Oh, sa'yo na po to si Kangkang, Kangkang. Sige po, si Kangkang. Message lang po sa mga details. Sa'yo na po yan, Kangkang. Oh, Benetton Gold. For men po, for men. Oh, for men po, for men. Mabango rin po ito, guys. Benetton Gold.
Ah, meron na po. Si Longlong. <laughs> Longlong, sige, hello. Ah, talagang cute ang baby girl ko. Cute siya. Sa, sige, mine na. Meron na pong nag-mine. Kung gusto nyo po, kung gusto nyo pa po nun, mag-message lang po kayo sa akin, guys. O, ito, Benetton hat. For women naman, for women. For only one hundred na lang. For only one hundred. Oh. Opo, opo. Cute nga po talaga tong baby girl ko. Cute po talaga yan. Pakisang baby girl.
Mm.
Ah, bango. Mabango po. Mabango. Mabango siya. O, may nag-mine na po. Maging nag- nag-mine na po. Si Lina. Lina. Hello. Hello. Oh, hello daw, baby girl, oh. Hello. Heart po yung name niya.
Hello po.
Mm. Heart po yung name niya. Oh. Fantasy, makakaubos na tayo. Konti na lang. Fantasy. Mine na po kayo dyan. Mine na, mine. Ah, may nag-mine na. May nag-mine na. Ah, sige po. Sa'yo na po yan.
Ang pangalan?
Jenna. Jenna. Oh. Ikaw naman.
Hmm.
Ah, try mo naman to. Pa-practicein ko na siya, guys, kung paano mag-live selling, di ba? Ah, ito, itong ila-live selling mo, itong um, love spell. Ah, paano mo siyang ila-live selling?
Hindi ko alam.
Ay, galingan mo.
<laughs>
Guys, bilhin niyo na to. Mabango po ito. Ah, matagal po mawala ang amoy.
Guys, bilhin niyo na po to. Matagal po matanggal ang amoy, mabango.
Ah. Guys, mine na. Oh, may nag-mine na agad. Ang galing ng baby girl ko. May nag-mine na. Thank you po. Thank you po. Ano pangalan? Hindi ko mabasa. No yun, heart? Serena. Serena. Te, sige po, sa'yo na love spell for only one hundred. Lahat po ng on hand ko na to one hundred. Pero pagka nag-additional order po kayo, mag-a-add po kayo ng eighty na. Eto, free shipping. Kaya dapat, ano na kayo, game na kayo. Bilisan nyo lang mag-go. Pag inangat ko, may nagad kayo. Mm, maingay na po guys sa labas kasi naulan na. O, endless love. Ah, may nauna na agad. Ang bilis mo, ang bilis mo. Leng-leng, ang bilis ni Leng-leng. O, sa'yo na to, endless love for only one hundred. Free shipping. Free shipping pa. Ay, may nauna na po ma'am sa endless love. Gusto nyo po ma'am, o, sige, or bibigyan ko po kayo. Pero po, one eighty plus free, plus, plus shipping fee pa kasi eto lang pong mga on hand ko ngayon yung sinesale ko ngayon. one hundred pesos plus free shipping. O, sige po, sige po. Sa, bukas po pagka man nag, nag-live na naman po kami na ano na na Sale. Ah, ito po, ah, anak ko po ang mag-aano nitong sweet pea. Ah, heart, sweet pea.
Hello guys!
Ah, anak ko naman.
Sino bibili ng ganito?
Ah, tester yan, tester.
Bango to.
Ang galing na.
Hindi ito yung ini-spray. Ano, kukuha ka, tapos bubuksan mo, tapos ididikit mo ng gano'n, nagkakaroon. Ito. Itong side, ito, pang, ito, pang babae, tapos yung hanggang dito, pang babae, ito dito, pang lalaki.
Ah, guys, very good na siya magbenta.
Bili na kayo!
Tinuturuan ko na siya, tinitrain ko na to guys. Para yayaman siya someday.
Mababango lahat!
<laughs> Ah, sweet pea guys, Escada. Ah, magnay magmay na agad.
<laughs> Sorry!
Sino? Si Charlie, Charlie. Ah, pang babae ito. Okay lang. Okay lang. Okay, sige, sige. Hmm, ito, pandala. Ano pa? Gusto niyo? Panlalaki naman. Oh, ayan. May, may dancer pa sa likod namin, guys, ha.
<laughs>
Bulgari Extreme, panlalaki, guys. Oh, guys, Bulgari Extreme.
Blue yan!
Ah, mabango to, guys.
Maganda.
Mabango. Hindi siya masyadong matapang. Nakatulad ng mga Lacoste Black. May, may nagmay na. Sige, sa'yo na po to.
Anong pangalan?
Napakaswerte.
Anong pangalan?
Ha? Cheese ring, ah.
<laughs>
Kapangalan pa ng kinakain mo, cheese ring. <laughs> Ito guys, oh, bilisan lang natin, bilisan natin. Kasi may gagawin pa tayo. Amber Romance, Amber. Magnamay, nagmay na agad. Si Plastic, ah, Plastic. Ang ganda ng pangalan mo, guys. Shout out po sa Plastic.
Plastic ka!
Na si Amber. Ay, na umorder ng Amber. Sige po. O, Encanto Shine ulit. Kanina may Encanto Shine na tayo. O, sige po. O, ayan, mine na po. Thank you po sa chocolate. Thank you po. Shout out po kay Chips.
Chip?
Chips po yan.
Chicks?
Bulgari Extreme ulit, guys. Konti na lang, guys. Ilan na lang to, guys. Oh. Oh. Ayan. Mine nyo na. Mine nyo na. Oh. Dalawa pa pala yung Bulgari. Ak, may nagmine na sa dalawang Bulgari. Meron na rin sa Axe at sa Amber. Ah. Ubos na, guys. Tapos na ang ating promo. Bukas na lang ulit, guys. Tingnan natin kung ano ipopromo natin. Thank you, thank you guys sa pag-mine.
Yung maliliit po yung iaano natin bukas.
Send, apo, send details na lang sa mga sa mga kumuha nito, guys. Thank you, thank you so much. Bukas po ulit. Abangan nyo kung ano naman po yung, kung magkano naman namin ila-live selling ang aming mga product. Ito po, twenty-five percent oil-based perfume. Perfume po ito, guys. Perfume. Mga ano po siya, ah, mga brand ni Victoria's Secret.
Pang social. <laughs> Perfume.
Yan, Victoria's Secret. Ano po to? Inspired by Bulgari.
Amber inspired. Ito, Axe inspired by Axe. La, Dark Temptation. Temptation. Ayan. Yung nakuha ni, ni Lono. Ito, inspired by Benetton. Inspired by Benetton Hat. Benetton Hat. Ayan. Mga pabango to lahat, guys. Mababango. Matagal mawala ang amoy. Pag in-spray mo, pang maghapon na. Ilang spray lang yan, guys. Kasi pangit naman masakit sa ilong pagka sobrang daming ano, sobrang daming spray. May hilo naman yung katabi mo. And guys, thank you, thank you guys. Thank you for watching.
Bye-bye!
Bye-bye! Bukas po ulit.